Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Meron na naman tayong health tips para sa inyo. Maganda tong pinaghandaan ni Doc Liza. Ayan, kinareer na naman niya. So, ang topic natin, yung ihi ng ihi, lahat tungkol sa pag-ihi, may problema sa pag-ihi, normal na pag-ihi, at yung sakit sa kidneys din. Depende kasi sa sintomas ng pag-ihi. Plus, magdi-discuss rin si Doc Liza ng infection sa ihi. Very common ang UTI sa babae, minsan sa lalaki, at paano yung gamutan nito. Doc Liza, sa pag-ihi?
Yes, ang topic natin ngayon ay tungkol sa ihi at sakit sa inyong urinary tract. Libong taon na ginagamit ng mga sinaunang doktor yung ihi para malaman ano ba yung sakit natin. So, inaamoy nila, tinitingnan nila yung kulay, at tinatanong ano yung mga sintomas. Hanggang ngayon, ganun pa din. Kasi,
Sidelight lang. Meron ka nabanggit eh. Alam niyo yung mga lumang doktor, ano ginagawa? Tinitikman yung ihi. Oo.
yes, kasi kung matamis, diabetic eh.
Diabetic.
Totoo po yun.
Pero ngayon hindi na kailangan tikman. Magpapa-urinalysis na lang tayo. Pag may sugar kayo na +1, +2, eh mataas na mataas ang sugar.
Yes. So, ang katawan natin, may tatlong dumi yan. Dumi galing sa bituka, yung tinatawag nga nating tae or dumi nga po yun. Meron din po dumi galing sa ating kidneys o yung ihi, nasasala yung mga dumi sa ating kidneys, at yung bile galing naman sa ating gallbladder o sa ating apdo.
Okay.
Ang ihi ay mula sa dugo na nasala sa kidney kasi yung dugo natin dadaan yan sa kidney, iikot doon para salain. So, every minute, sinasala niya yung mga dadaan na dugo doon at yung mga tinanggal niyang dumi, yun yung lalabas sa ating ihi. So, at pupunta doon sa ating ureter. Ito.
Ako na magpapakita lang.
So, pag nasala siya doon sa kidney, pupunta na siya yung dumi doon sa ureter, doon sa parang tubo.
Ito yung ang kidney.
Yes.
Tapos dito yung ureter, yung kulay puti. Okay.
Bababa sa pantog
Ito yung pantog. Ayan yung pantog sa baba. Itong bilog.
at hanggang mailabas doon sa ating urethra or dun, yun yung pinakadulo na daanan ng ihi. So, ganyan ang ating urinary tract. Ha? So, yan ang mga i-discuss natin ngayon. So, ang ihi, binubuo yan ng tubig. So, may tubig yan, may dumi. Ang tawag doon yung mga urea. Meron ding asin, ang tawag doon mga urates. Yung bitamina na sobra, iniihi na ng katawan yon, katulad ng vitamin B, vitamin C, nilalabas yan kapag sobra. Yung mga mineral na kinain natin, protina, kasama na doon yung creatinine, yung fats at carbohydrates na sobra o kinain natin, inilalabas na rin yan. Tsaka yung mga gamot na ininom natin, tinatanggal din yan ng Kidney sa katawan.
Yung mga sobra.
Sobra, oo. So gusto natin magandang kalidad ng ihi kasi ibig sabihin maganda yung pagkasala at natanggal sa katawan natin yung mga dumi. So gusto natin ha, tatanggalin lahat ng dumi sa ating katawan. Yellow yung kulay ng ating ihi kasi galing yan sa pigment mula sa blood. So yun yung inilalabas. Pag-usapan natin yung mga sintomas na nararamdaman ng ating urinary tract. Pinakamadalas nilang makita sa microscope o minsan sa ating mata nakikita natin mapula or may dugo ang ating ihi.
So, abnormal na yan.
Yes, kasi 'di ba sabi natin dapat yellow, light yellow. So kapag naging pink, mapula, ibig sabihin may dugo. Minsan di natin nakikita sa ating mata pero pag idinaan sa microscope, pag tayo nagpa-urinalysis, ano yung mga sakit na merong nakikitaan ng dugo? Cystitis. Ito yung infeksyon dun sa ating pantog. Pag sinabing cystitis, infeksyon sa pantog, ito po.
Ito yung pantog. Mga pantog.
Dahil sa bakterya. So, nagka-bakterya doon. May lagnat, masakit ang puson kasi di ba ang ating pantog medyo mababa yan. Minsan naman, madalas umihi o masakit paglabas ng ihi. Meron ding tinatawag na pyelonephritis. So, ito naman, infeksyon ng kidney mula dun sa bakterya. So, may lagnat, masakit balakang, pero usually isang side lang ng balakang. Madalas umihi.
Balakang dito.
Oo, loin.
Dito sa loin, no? Dito.
Oo.
Dito.
Yan. Diyan. So,
Ano yan, tinitira natin to. Pag masakit, ibig sabihin may infection dito sa... Kita mo yung mga doktor, merong kidney punch, di ba?
di ba ginagano nila?
Alam mo yung kidney punch sa boxing, dito rin yan. So pag namamaga yung kidneys, masakit yan pag pinapalo dito, dito, dito.
Sasabihin ng doktor, oh, masakit ba to? Tapos gaganyanin.
Masakit.
So, huwag kayo magagalit pag naganon.
Mga ganyan kalakas.
<laughs>
Hindi, ganun ginagawa ko, masakit. Masakit.
Yes, meron ding tinatawag na glomerulonephritis o yun naman yung pagkasira ng pansala. Kasi ang pansala natin, ang tawag glomeruli dun sa loob ng bato o kidney. So, pag yun ang nasira, glomerulonephritis, merong acute, biglaan, may chronic, matagalan na pala.
Ilinaw ko lang yung sintomas ng UTI, yung sinasabi mo, mahapdi. Pag ang infection dito sa bladder, dito sa pantog, kadalasan mahapdi sa dulo ng ihi. Yung matatapos na ihi mo doon yung oops, ang sakit, ang hapdi na sa dulo. Pero kung yung masakit, buo masakit, Eh, baka sa iba naman ang cause, diba? Sa lalaki, ganun din eh. Minsan sa pag-ihi, mahapdi din. Sa lalaki, hindi lang sa pantog, pwede rin sa prostate eh. Kung may lalaki kasi may prostate, kung meron tayong prostata, minsan mahapdi din. Tapos yung sinasabing mapula yung ihi na may dugo, hindi talaga pula na, ano ba, parang pakwan na pula, hindi ganon. Ang pagkapula niya, pink lang. Parang konting-konting pink lang. Parang may bahid na konting pula-pula-pula konti, dugo na yun. Diba? Hindi talaga kailangan dugo na lalabas eh. Yes, Doc Liza.
Oo, sa microscope kasi nasisilip nila. So, merong prostatitis, infection naman ng prostate gland ang mga kalalakihan. Pwede din bato sa bato o kidney stones. Yan, dun medyo mas mapula yung ihi ninyo or mas pinkish talaga.
Ang kidney stones talagang iiyak ka sa sakit sa kidney. Sa may singit, ang feeling ng kidney stones, karamihan ng Pilipino nagkaka-kidney stones, para kang madudumi. Diba? Dati nangyari to sa akin. Parang dudumi ka, dudumi ako, pero walang dumi lumalabas. Yung pala yung sakit na parang iiri ka, kidney stones na yun. So, napakasakit nun kasi pag naipit dito nga sa ureter, pati dun sa kidneys. Yes, Doc Liza.
Yes, pag din tayo ay nag-ehersisyo ng matagal, yung mga long distance running, pwedeng mag-pink yung ihi,
Yan. Hindi rin maganda yung sobrang exercise na talagang pagod na pagod. Meron din na didisgrasya.
yung na-hazing, yung nabugbog ng sobra, oo.
Oo. Yes. Na-discuss ko na rin, hazing, di ba? Nabugbog ng sobra, nasira yung muscle, nadurog, hindi makalabas sa ihi. Puro protina eh. Nahirapan yung kidneys, hindi makalabas dahil sa nabugbog siya, nasisira. Isa din, katulad nga sinasabi ko sa inyo, para hindi masira kidneys, huwag masyado maraming karne. Di ba? Na kwento sa akin, meron daw ngayon na all you can eat eh, Korean beef eh, na pag kinain mo lahat yan, puro karne, medyo mahihirapan din ng kidneys mo. Pag nasobrahan, mahihirapan siya, baka tumaas pa creatinine mo. So, hinay-hinay lang sa protina.
Oo, ang kainin natin doon yung all you can eat <clears throat> vegetables ng mga Korean food. Kasi kaya nga nila sinasamahan ng vegetables eh.
Oo, kasi may beef daw ngayon, all you can eat beef.
Yes. Pag may tumor, pag umihi talaga kayo ng dugo, nakita nyo, magpatingin po agad.
Sige. Kidney tumor.
Kasi meron din mga tumor. Ang maganda lang dito, pag naalis ng maaga, okay na. Tapos, tignan din natin yung kulay ng ating ihi. So, depende ito sa hydration ng katawan natin o yung dami ng tubig sa ating katawan.
Correct.
So, kapag medyo kulang tayo sa tubig, hindi ba nagiging medyo sobrang dilaw.
Madilaw. Mapanghi.
Oo, pero kapag tama lang, dapat light yellow lamang ang kulay.
<clears throat> Kaya lagi ko sinasabi, oras na makita ko yung ihi ko, at kulay medyo yellow na, hindi na maputi-puti, eh inom na ako sa baso, dalawang basong tubig. Hahabulin mo na. Ibig sabihin, dehydrated ka na. Kasi ang problema sa katawan natin, lalo na yung mga nagkakaedad, nasisira na yung mga sensor natin. Tayo, kulang na sa tubig, ang ihi natin, yellow na yellow, hindi pa rin tayo nauuhaw. Bakit? Eh kasi tumatanda na, nasisira na yung sensor eh. Kaya kahit hindi ka nauuhaw, uminom ka na uminom. Basta naging yellow na, uminom ka na, dehydrated ka na. Gamitin mo na lang yung utak mo kasi hindi na gumagana yung sensor natin ng pampauhaw.
Yes, o kaya naman yung mga nagtatrabaho na nasa aircon, di sila nakakaramdam ng init, so dapat lagi din tayong iinom ng tubig.
Yes. Inom ng tubig.
Minsan, maputi naman yung ihi natin, parang may puti-puti. So, pwede itong nana or white cells o protina o yung tabang nakain natin. So, pag may infection, may mga puti-puti din. So, sign of infection yon.
Parang iba ata sinasabi mo maputi ah. <clears throat> Kung may maputi lumalabas sa mga lalaki, eh, ibang usapan yon.
Oo, parang may buo-buo.
Siyempre, iisipin ko baka may tulo. Kasi common yun eh. Gonorrhea, tulo. Maputi yon. Tignan nyo. Sa mga lalaki ito, pwede rin sa babae, gonorrhea, yung brief, yung underwear natin, silipin nyo, uy, bakit may parang maputi at madilaw na may amoy? Oh, so, nahuli si mister. Saan ka galing? Ba't nang ganyan nangyari?
Yes. Sa England, yung royal family, minsan nagiging violet. So, porphyria ang tawag doon. So, hindi gaano sa ating mga Pilipino yon. But may kaso ng ganon.
Rare, rare yung gano'n.
So, pwede rin medyo reddish brown.
Oo.
So, ito naman yung sobrang bilirubin mula sa ating atay. Kaya nga po, yung mga may sakit sa atay, di ba parang kulay iced tea, yung kanilang ihi, sintomas yun ng sakit sa atay, yung mga hepatitis A, di ba, nagiging kulay <clears throat> iced tea din, tinatanong niya ng doktor.
Ihi.
Tsaka yung mga umiinom ng gamot na rifampicin, nagko-cause din ng pagkaroon ng reddish brown na ihi.
I-add ko na rin yung umiinom ng mga vitamins, di ba? Vitamin B, C, kompleto. Kasi minsan sobra sa vitamins, kita mo yung ihi mo, nagbabago rin yung kulay. Di ba? So, masama ba yon? Hindi naman masama. Kaya lang, gusto ko yung vitamins, mas tama. Mas gusto ko talaga yung vitamins sa prutas mismo, di ba? Tinuturo ko sa prutas mismo, sa rambutan, sa gulay mismo, doon ng vitamins, mas hindi dumidilaw yung ihi. Kasi sa tableta, ibig sabihin, sobra-sobra yung dose eh. Kaya tinatapon din ng ihi natin. Kaya pagtingin mo sa ihi mo, yellow-green, di ba? Yellow-green yun eh. Naka-vitamins yun.
Pag sobrang concentrated na yung reddish brown, pwedeng maging black.
Oo.
So dahil din yun sa gamot o yung dugong luma naman.
Yun nga, kung naglalabas na ng dugo dun sa inyong pag-ihi. Meron ding orange color, ibig sabihin dehydrated na tayo or may sakit din sa atay o umiinom ng mga gamot katulad ng mga Primaquine, yung mga vitamin B2, yung riboflavin, tsaka yung INH, yan, orange yun.
Yes, yan yung sinasabi. Yung gamot para sa TB, nakaka-orange din ng ihi. Pero okay lang yon. Kasi kailangan niyo uminom ng gamot sa TB kaysa number 7 killer ang tuberculosis sa Pilipinas eh. So, kailangan gamutin.
Yes, itanong nyo lang doon sa inyong doktor. Tapos, minsan pwede din blue or green, blue-green, maaring may nainom kayong gamot o dye dun sa inyong kinain. Kasi ngayon, di ba, naglalagay na rin sila ng food coloring. So, isipin nyo, ano ba yung nakain ninyo.
Oo.
Pero meron ding mga sakit ng pamilya. Ayun, pag ganon, itatanong na natin yung mga familial benign hypocalcemia, hypercalcemia, yung mga ganong mga sakit. Tapos, ito, isa pang nararamdaman natin, pumunta naman tayo sa mahirap umihi. So, minsan, ang dahilan ng mahirap umihi, baka kinakabahan ka. Di ba pag may kaba ka, nahirapan ka umihi, or depende sa lokasyon, baka naman sa tingin mo very open yung pag-iihian mo, so hindi minsan makalabas yung ihi o mahirap umihi.
Sisingit mo na ako, oo. Actually, wala to sa libro eh. Pero marami ako na-experience na ganito. Tawag nila dito shy bladder. Diba? Pag maraming tao o doon sa urinal, meron kang katabi, hindi ka maihi, diba?
Ay, puno.
So, imagine mo na lang, gamitin mo yung utak mo, imagine mo na nasa bahay ka lang, ganyan.
So may mga factors din na ganon.
Diba? Oo. Yung mga bata, diba? Hindi makaihi, diba? Kailangan.
Nahihiya.
Ang isang tip pala sa mga hindi makaihi, buksan niyo yung gripo. Ha? Buksan niyo yung gripo ng mahina para tumulo yung tubig. Kasi pag tumulo yung tubig, parang niloloko mo yung utak mo. Uy, may tumutulo ha, mapapaihi. Di ba yung mga bata, di ba pag pinapaihi si baby, ayaw umihi, ano gagawin ng tatay? Sasabihin, psst, psst, di ba? So pag ganun ginagawa mo, mapapaihi yung tao. Reflex yun eh, napapaihi.
Yes. Or kahit sa mga elderly, pwede din natin buksan konti yung gripo.
Oo.
So, yung mga prostate gland na lumalaki, so naiipit yung tubo. Yung tubo kasi ng pag-ihi ay dumadaan sa gitna ng prostate. So, kapag lumalaki yung prostate gland, naiipit yung tubo. So, yun, nahihirapan umihi yung ating mga elderly o yung mga lumalaki yung prostate. Tsaka syempre, kapag namamaga, may infection doon, yung mga prostatitis, nagko-cause din ng hirap umihi. Tapos, minsan doon sa urethra, doon minsan mas masakit pa. So, maaring cause, kung sa babae or sa lalaki, nandito po yung urethra o yung pinakalabasan na, yung huling labasan ng ihi, maaring may infeksyon, maaring nasugat, o dahil may kidney stones.
Tapos babae. Oo.
Kasi masakit po talagang lumabas ang kidney stones. So, yun yung mga kadahilanan ng hirap umihi.
Meron din naman madalas umihi, polyuria. Nararamdaman din yan. Pag uminom tayo ng mga kape, tsaa, alak, malamig, yung buntis, ihi din ng ihi, o minsan takot.
Alak. Nalo.
Minsan yung takot either hindi maihi o ihi naman ng ihi. Tsaka yung may cystitis o yung infection sa pantog, yan, minsan naman pandalas ang pag-ihi nila. Yung mga diabetiko, pag nakita nyo, madalas nagra-rashes, tapos merong mga yeast infection sa kababaihan, eh baka, tapos ihi ng ihi, eh baka po tumataas ang sugar. Tapos yung mga may bladder prolapse sa kababaihan o yung buwa, yung mga pelvic organ prolapse kasi nga o yung may damage sa puwerta dahil sa panganganak.
Buwa. Yung buwa, kakakarga minsan, mabigat ang kinakarga, bumabagsak yung matres. Meron, kulang din siguro sa exercise.
Yes, kasi may exercise.
Sobrang mabula ang ihi, ang comment, papa-urinalysis po tayo. Dapat, yung ihi nyo, normal naman may bula. Pero yung bula, dapat nawawala. Ulitin ko ha, normal may bula sa ihi, pero yung bula dapat nawawala after 1 minute. Observe mo. Pag hindi nawawala yung bula, mabula pa rin, parang may sugar o ano, magpa-check tayo, check for protein. Baka may diferensya po yung kidneys natin. Urinalysis po.
Yes, baka naman din umiinom yung mga tao ng pampaihi. Eh syempre, mas iihi tayo. May mga gamot ho, may mga pasyente na nabigyan ng pampaihi, mas madalas din yung ihi nila. So, tignan natin ano yung mga gamot na iniinom natin.
Pero sa akin, madalas ako umihi, wala naman ako sakit nito, okay lang kasi malakas ako uminom ng tubig eh.
Yes.
So sa mga sumusunod sa payo ko, 12 glasses of water a day, okay lang ihi ng ihi kasi nga nalalabas mo yung dumi. Normal yon. Itong mga sinasabing ihi ng ihi, yung sobra-sobra talaga, tsaka hindi ka naman uminom maraming tubig, ihi ng ihi, ibang usapan yon, di ba?
Yes. So, meron naman pagkakataon, konti ang ihi, oliguria ang tawag doon. Konti yung lumalabas. So, maaaring may kidney failure, yung nabanggit ko kanina na glomerulonephritis, or dehydration. Baka nagtatae na, kulang na talaga sa tubig, kaya hindi na siya umiihi. Meron din yung gassy urine, yung parang may utot o pneumaturia doon sa pag-ihi. Maaaring nagkaroon ng koneksyon mula sa bituka papunta sa pantog, or kaya naman mga fistula na tinatawag mula nagkaroon ng koneksyon dun sa pantog at sa puwerta mula sa panganganak.
Okay.
Yon. Tapos, kailan tayo paano magpa-urine test? Ito po, importante, urinalysis. Ang tawag nila dito, midstream urine. Kung pwede sa mga kababaihan o kahit sa lalaki, kuha muna tayo ng mild soap, magsabon muna tayo ng, kung nasa bahay po kayo, ano, or bago kayo pumunta sa laboratory.
Sabunin muna yung puwerta o yung labasan ng ihi, banlawan mabuti at tuyuin. Tapos, pag binigyan na kayo ng lalagyan, pupunta na kayo sa comfort room, iihi nyo muna yung unang, umihi muna kayo, may lumabas muna. Tapos yung gitna, yun ang sasaluhin nyo. Gaano karami, yun ang tanong, hanggang mga 10 ml, 10 ml. So, kumbaga yun, dalawang kutsarita yun, yung dami, 10 ml.
Okay na, Liza?
Tapos may amoy din, tignan nyo rin yung amoy ng inyong ihi. Minsan baka parang may ammonia, diabetic yon. So, o kaya baka may kinain tayong bawang, spinach, mushroom, truffle, yan, maaamoy yan. Tsaka yung pag umiinom tayo ng vitamin B6, maamoy din yung ating ihi.
Okay.
Pag may protina, ang ihi yon mabula, ano? Normal na beses ng pag-ihi. Yung iba, 6 to 7 times sa 24 oras. Pero kung mas marami ang iniinom, pwedeng 4 to 10 times a day. Okay din lang yon, depende. Gaano kadami ba yung nilalabas nating ihi? From 800 ml to 2 litro. Kasi pag nagpapawis ka hanggang mga 800 ml. Pero kung hindi ka gaano nagpapawis, 2 litro din ang iyong ilalabas. Tamang pag-inom ng tubig, dapat dalawang minimum sa walang sakit, ano po.
Yes.
Sa normal na taong pinag-uusapan natin, mga 2 litro kada araw sana o 8 baso.
Ako muna, Doc Liza.
Yes.
Ako muna. Okay. So, in-explain ni Doc Liza ano yung mga sintomas ng problema sa ihi, tapos ano yung mga posibleng sakit, di ba? Sinabi na niya. Tulad ang common na sakit, isa-isahin natin, urinary tract infection, meron ka na sabing diabetes, meron ka na sabing kidney problem, ano pa, Doc Liza? Tapos yung mga iba, normal lang dahil sa iniinom mong gamot. Okay? So, sasabihin na natin yung gamutan. Kasi may nag-comment kanina dyan, nagagalit sa'yo. Puro ka lang daw sintomas, walang gamutan. Diba? So, yun na po yung gamutan eh.
Andito po sa huli yung aking gamutan. Ito po, UTI, ang gamot po ay antibiotics.
Oo, sige. So, anuhin natin yung gamutan isa-isa. So, pag sinabing nagpa-check tayo ng urinalysis, di ba? Tapos nakita natin lumabas diabetic, di ba? Diabetic, mataas yung blood sugar. Ang gamutan sa diabetes, number one, syempre magbabawas sa matatamis, di ba? Tapos kung mataas talaga blood sugar nyo, palagay natin mga 200, mga ganoon, kailangan na uminom ng gamot, di ba? Magpapacheck tayo sa doktor para doon sa gamot kasi hindi pwede kayo resetahan dito sa Facebook, di ba? Kasi Sasabihin ko lang sa inyo, ano yung pangkaraniwang binibigay na gamot. Yung mga gliclazide, mga diamicron, may metformin, tapos mayroon din mga insulin binibigay na gamot. So yan yung gamutan doon, bawas sa matatamis at magpapapayat kung diabetic. So yun yung isang gamutan. Tapos para naman sa UTI, urinary tract infection, ang murang gamutan na walang gagastusin, para happy ang mga viewers natin, <laughs> wala magrereklamo, 10 to 12 glasses of water, di ba? Tapos kung gusto nyo pa libre talaga, pwedeng 2 basong tubig, di ba? Kunyari may infection ka sa ihi, wala ka talagang pera. Inom ka lang 2 basong tubig agad, tapos mawawash off yung ihi. Minsan, gumagaling na yung infection sa ihi, mababawasan na. Pero minsan, kung talagang umabot na dito sa taas, dito na sa kidney na masakit, kailangan na uminom ng antibiotic. At minsan, di nakukuha ng oral antibiotic, kailangan ma-admit ka pa sa ospital bago bibigyan ng antibiotic sa swero. So, ganun po. Kasi depende para tama yung gamutan, kailangan ma-diagnose muna natin tama. Hindi pwede sabihin, ihi ng ihi, uminom ng ganito, uminom ng juice, tapos wala namang ganung shortcut, di ba? Kasi yung katawan ng tao iba-iba. Mamaya, yung ibigay, may nakakabuhay sa ibang tao, may nakakamatay sa ibang tao. Kaya maingat tayo. Hindi madali yung basta-basta, inumin mo to, gagaling inumin. Hindi, wala nang namatay, di ba? Kaya iniisa-isa natin yung symptoms para siguradong tumpak yung sakit, ang tumpak. Pero ang pinaka tama talaga, magpapacheck tayo sa doktor. Pero dinadagdagan lang natin ng tips para kahit maiksi lang explanation ng doktor, alam nyo ano yung mga home remedy na gagawin. Yan. Doc Liza. UTI.
Okay, so pupunta na po tayo sa treatment part nitong ating show. Urinary tract infection, so pinag-uusapan po dito, kidneys, ureter o yung tubo, pantog at urethra. So yan po ang lahat ng coverage ng ating dinidiscuss. Unang gamutan, binibigay po antibiotiko. Sinong doktor ang pupuntahan? Pwede po ang nephrologist o yung doktor para sa kidneys at saka urologist. Pwede din po magpagamot, babae o lalaki, pwede din sa urologist. Pwede rin sa mga kababaihan, kailangan din natin ng lifestyle change. Kailangan mild soap lang ang gagamitin sa puwerta. Importante ang kalinisan. Tapos,
Yung sa panty liner.
wag na ho tayong gagamit ng panty liner kung wala tayong menses.
Oo, panty liner. Yes.
Pero kung may menses, allowed naman yan.
Kasi kung may panty liner o masikip na masikip, Lisa, baka hindi tayo makaan. So, kung masikip na masikip, baka makulob eh, yung puwerta. So, pwede mag-infection. Di ba?
Yes, sa mga kababaihan, ang pagpupunas po ng tissue, harap muna papunta sa likod. Minsan nakakalimutan natin, likod papunta sa harap. Hindi po maganda yun. Mas maganda yung harap papunta sa likod.
Tsaka kung may regla, dapat maghuhugas. Kasi yung regla, ano yun eh, maduming dugo yun.
Maraming bacteria.
Maraming bacteria yun, kaya maghuhugas maigi.
So, tuwing magpapalit ng pads, kailangan po naghuhugas din. Inom ng maraming tubig para ma-flush out kung ano man yung nag-iipong bacteria doon sa ating pantog. So, kailangan mas umihi tayo. Mas maaaring makatulong din ang pagsusuot ng mas maluwag na pantalon at cotton na underwear kasi para mas maganda yung ventilation doon.
Yes. Ang sabi nga, yes.
So, pag naka-antibiotics, pwede pong mag-yogurt. Yun lang po.
Ang sabi po ng kaibigan natin, Dr. Katigo, para iwas sa infection sa ihi, tsaka iwas sa mga pula-pula sa singit, gusto niya yung underwear ng babae, one size bigger. Lawlaw. Gusto niya lawlaw yung underwear. Bakit gusto niya lawlaw? Para hindi daw makulob eh. May tulog. Tsaka isa pang magandang tip at libreng tip, lahat libre. So natutuwa, <laughs> hindi natutuwa, libre ang tip. Ang tip natin sa mga mag-asawa pag nagtatalik. Pag nagtalik sila, bago matulog, kailangan muna umihi. Okay? So pag nagtalik ang asawa, dapat yung lalaki, yung babae, bago matulog, iihi muna. Kailangan isang ihi. Kasi pag hindi umihi, doon nagkaka-UTI. Ang tawag, doon nagkaka-UTI.
Or after po.
Ang tawag dyan, honeymoon cystitis. Pwede nyo i-search. Nag-honeymoon, nag-infection sa ihi. So, yun ang kadalasan. Kasi nga, alam niyo naman, syempre may mga bakterya, aakyat. Kaya dapat umihi, ma-wash out eh. Kaya inom ng maraming tubig. Okay? Anong gamutan pa gusto? Okay. Sige. So, yun po. Kompleto na yung gamutan. Ito na yung pwedeng gamutan, ilusot natin sa Facebook, di ba? Binigay ko na sa antibiotic, kailangan makita ng doktor. Pero usually, antibiotic, mga 3 days lang eh. Hindi rin kasi pwede basta-basta iinom ng antibiotic. Mamaya hindi angkop, tsaka mamaya masanay yung katawan nyo. Masanay yung katawan. Kasi antibiotic, pinapatay niya ang good bacteria and bad bacteria eh. Kaya ako ayoko rin. Pag madalas ka nag-antibiotic, napapatay din yung good bacteria mo eh. Kaya gagamitin mo lang siya kung kailangan-kailangan sa urinary tract infection. Okay? So, <laughs> added tips.
Opo.
Nakompleto ko na ba yung tips?
Mura lang po ang urinalysis, mga 50 pesos hanggang 100 pesos. Pag sa tingin nyo may problema tayo, punta lang po tayo sa laboratory.
Yes.
Marami nang makikita sa ihi at dadalhin natin yon sa pagamutan kung pwede.
Okay. Okay, so Tapos ilalagay natin dito, ang gamutan kasi ng doktor ganito, di ba? Hindi ito gamutan na shortcut, bigyan kita ng magic na tablet. Ang gamutan dapat ganito, diagnosis muna. Una-una, interview muna sa pasyente. Ano ba yung sakit? Ano naramdaman? Para tama. Pangalawa, diagnosis. Ano ba yung sintomas? Di ba? Para mahulaan. Pangatlo, laboratory test. Itong urinalysis, para makasure tayo o may nana, may dugo. Tapos, pang-apat, pag na inaral na natin ano yung sakit ng pasyente, dun lang tayo papasok sa gamutan sa dulo para maeksakto natin na mabubuhay yung pasyente at hindi mamamatay. Diba? So, yun po ang ginagawa natin. Pero mahaba <laughs> naman pasensya natin eh. Mahal naman natin lahat yan. Total, ginagawa naman natin to para sa Diyos kasi siya naman nakita na libreng tips, libreng gamutan para po sa inyo. God bless po. Like and share po, okay lang po yan. Ang ulan, umuulan sa maganda at mabait. Lahat tinutulungan, di ba, ng ulan at ng araw. Ganun naman eh. Tulong lang po tayo sa lahat. God bless po.